Sa darating na halalan, pipiliin ko, pipiliin ko mga matitino. Di Angelo Bam Aquino, Kiko Mendoza Espiritu, Brosas at France Castro, dalhin sa Senado. Sina Bato, Imee at Bong Go, kasama ang mga trapo, kasama ang mga trapo, wag na nating iboto. Good morning po mga kababayan. Kumusta po kayo? I hope na all is well. Tayo po nagbabalik para bigyan po ng reaksyon ang pahayag ni Senator Bato de la Rosa na siya daw po ay uh, hindi pro-China. Napanood po natin kung siya po ay uh, na-interview sa Storycon, mga kababayan. Itong si uh, Senator Bato de la Rosa. At siya po ay nagpapatawa na naman. Ever since daw po, siya ay lumalaban sa komunista, mga kababayan. Nakakatawa dahil alam naman po natin ang tindig niya. Tumitindig siya kung saan si Digong ang kanyang ninong, ang kanyang bossing, mga kababayan. Kung saan si Digong, nandun siya. Kaya wag mong sabihin hindi ka pro-China, Senator Bato de la Rosa. Bago po tayo magpatuloy, shoutout po sa inyong lahat, sa aking mga viewers. Marami pong salamat sa inyong pagsuporta sa ating uh, small channel, mga kababayan. Sana po uh, pakishare at sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe po sa ating uh, uh, small channel. Marami pong salamat. Itong si Bato de la Rosa, mga kababayan, ay talagang uh, loyalista sa ex-president, mga kababayan. Ninong pa po niya yan. Kaya dikit na dikit po kung ano ang tindig ni dating Pangulong Digong, of course, yun din po ang kanyang tindig. Kaya hindi po tayo naniniwala sa pinagsasabi nito. Dahil mag-i-eleksyon, mga kababayan, kunwari po, patriotiko, mga kababayan, kunwari makabayan tong si Bato de la Rosa. Hindi po tayo naniniwala dyan. Hinding-hindi. Never po silang uh, naringgan na sila po ay uh, nagkukundina sa mga ginagawa ng uh, Intsik. Ngayon-ngayon na lang po, mga kababayan.
Nare-remember niyo po ba nung nanood po ba sila ng basketball? Nakasuot po sila ng damit. May tatak pong West Philippine Sea. Alam niyo, hanggang, hanggang dun lang po sila sa pasuot-suot ng damit. Pero ang katotohanan, takot po sila. Takot po sila sa China, hindi man lang po sila makapagsalita laban sa China. Dahil ang kanyang uh, mga bossing, hindi po sila umiimik ang mga Duterte. Takot din ang Duterte sa China, ayaw po nilang banggain ang China. At ano pa ang pinagsasabi ng mga Duterte noon? Do you think kaya nating uh, makipaggera sa Ch- China? Mabubura tayo. Well, totoo naman po yun. Kung pinag-uusapan natin ng strength, kung po sa, sa gera, of course, malayo po tayo sa China dahil superpower ang China. Pero hindi ganyan ang laban na pwede nating uh, ilunsad. Meron tayong mga allies, meron tayong mga kaibigan. Hindi ibig sabihin na tayo mismo, mag-isa lang tayong titindig laban sa China. Of course, kailangan natin ng mga allies. And we stand with our allies. Magpapatulong tayo sa international community para po kundinahin, labanan ng China. Meron po tayong mga bansang uh, kaibigan. Hindi ibig sabihin na tayo lang ang makipag one-to-one sa China. Alangan naman, China is a superpower. Pero itong si Digong Duterte, mga kababayan, takot mga kababayan, bahagang buntot. Yan ang lagi niya pong pinagsasabi. Ganun na rin ang uh, mga D D S, ang naratibo po nila. Kaya niyo bang makipaggera sa China? Wala, mapupulbos ang Pilipinas. Yan po lagi ang pinagsasabi nila. Pero hindi basta-basta gawin ng China yan. Dahil meron po, meron pong mga allied forces na tutulong. So hindi po nila mababasta-basta ang Pilipinas. Dahil andyan din po ang uh, backup ng mga iba pang mga kaibigan. Kaya itong si Duterte at uh, Bato de la Rosa po, they have something in common. Takot po yung mga yan. Hindi po sila ang uh, magandang halimbawa ng katapangan, uh, kagaya po ng ating mga bayani noon. Wala itong mga ito, eh, takot mga kababayan. Duwag. Wala po silang uh, tapang para ipaglaban ang ating bayan. Kaya ang nangyari po, ang nangyari, nagpaubaya na lang tayo. During the time of former President Digong, naging submissive ang Pilipinas kung ano ang kagustuhan ni Xi Jinping. Wala. Himod puwet po tayo, sunod-sunuran kung ano ang gusto ng China, yun.
Yun ang masusunod. At ang mga tao ni Digong, wala po. Wala pong uh, kumukontra. Dahil most of them panig sila. Si Senator Risa Hontiveros lang ang may tapang na tumindig. Si Senator Risa lang ang nakitaan po natin ng tapang and her expression na kontra sa China, maka-anti-China, nakita po natin sa kanya. Pero the rest of her comrades, wala na. <laughs> Mga duwag, mga kababayan. Nakakahiya. Meron tayo mga miyembro ng uh, Senado na mga duwag. Kagaya ng uh, leadership na ipinakita ng nakaraang administrasyon, mga kababayan. So ang nangyari po, nakinabang grabe ang China. Inubos ang ating uh, kayamanan sa katubigan ng West Philippine Sea. Inubos ng mga singkit ng mga mangingisda, mga kababayan. Hinayaan lang po natin yan dahil takot ang ating presidente, mga kababayan. Mas mabuti pa itong si Commodore Tarriela ng uh, Coast Guard, Philippine Coast Guard. Sinasabi niyang mag-ingat tayo sa pagpili ng mga senadores. Dapat iluklok ang mga pro-Philippines, huwag ang mga pro-China na mga candidates. Tama po siya, mga kababayan. Dapat ang iluklok po natin ay mga makapilipino, makapilipinas na mga kandidato, mga makabayan. Kagaya nila Luke Espiritu, Dave D'Angelo, Bam Aquino, Kiko Pangilinan, sino pa ba? Leody de Guzman, France Castro, Arlene Brosas. Sila po, Sonny Matula, yung mga makapilipino, makabayan. Huwag iboto ang mga pro-China dahil pag nanalo po sila, patay na naman tayo, mga kababayan. You know, it is possible, pwedeng mangyari, na pwede po tayong sakupin ng China. Sinabi ni Commodore Tarriela na iboto natin ang mga makapilipinong kandidato para senador. Mahalin natin ang ating bayan sapagkat pag hindi po tayo naging maingat, wala na. Goodbye, Philippines. Ang mga singkit, ang China isang bansang komunista, ang mananaig. At uh, sila po ang makikinabang sa ating sariling katubigan.
Mawawala na po. Ang dating ulam ni Juan de la Cruz ay uh, naging ulam na ng mga singkit. At ang uh, mga isda na dati pong tayo ang nakikinabang, wala, pinagbibili na ng mga Intsik sa atin. Tayo na ang bumibili sa kanila. Ang, kat- ang katunayan, sa atin po yung mga isda na yun. So ano nangyari? Itong si Bato de la Rosa ay hindi po nag-iisip, mga kababayan. Hindi po tayo naniniwala sa kanya. Puro kasinungalingan na siya daw po ay hindi pro-China. Huwag po tayong maniwala dyan. Ang mga P D P candidates po, mga pro-China lahat yan. Mga, mga pro-Duterte candidates, pro-China po y- yung mga yan. Kaya wala po dapat, wala po sa kanilang ating dapat iboto. Dahil uh, pag uh, sila po ang lumabas, wala. Hawak na naman po nila ang Senado, mga kababayan. Kaya mag-isip-isip po tayo. Mga kababayan ko, ilaglag po natin ang mga P D P candidates para hindi po makabalik sa kapangyarihan ng mga pro-China na ating mga, mga makapili na leaders ng bayan, kagaya po ng nakaraang administrasyon. Nakakatawa si Bato de la Rosa, maghohoromentado daw. Pagtawagin po natin siyang uh, Maka-China, <laughs> mga kababayan. Nagpapatawa tong clown po na ito, si Bato de la Rosa. Alright mga kababayan, again, wag po tayo magpapabudol kay Bato de la Rosa, kasama po ang kanyang mga kasamahan sa P D P slate. Ipaglaban natin ang ating bayan. Dapat po pangalagaan natin ang West Philippine Sea sapagkat ito ay atin. Kumusta po sa inyo lahat? Mag-iingat po tayo lagi. Maraming salamat.